Paglabas ko, maraming nakasampay. Ngayon lang umaraw kasi ulit. So ayan, makita ninyo, maraming damit, mga pantalon. Oh, pero dito tayo sa tabi ng gate. So ayan, nagsasampay na ako. Kunti lang tong isasampay ko kasi halos gabi-gabi din na kan, naglalaba kasi ako. Ayaw ko kasi yung natatambakan, mas lalo akong tinatamad. So ayan, pagkatapos kong nagsampay, pahinga lang ako saglit. Rumuwarak pa ya pagbit no may pasimpa to eh, pantalon ko. Uh, medyo mahaba ngamin. Papa putol ko ng kaunti. And at the same time, paayos ko na rin tong shoes ko. Napaka-convenient kasi na gamitin tong shoes na to. Itong madalas kong ginagamit sa trabaho ko. So andito na tayo sa paputulan. fifty pesos, Nay.
Oo, singkwenta lang.
Ah, uh, kwan, dalawang tupi.
Oo, siyempre.
Ah, uh, kwan. Balikan ko na lang mamaya, okay lang.
Oo.
May pupuntahan lang muna ako.
Oo, sige, balikan mo.
Sige. Thank you, thank you.
Thank you, thank you rin.
Sunod kong ipatay ang aking sapatos dito kay Kuya. Magkano, Kuya? Ano, pakuha ka, Kuya? Ayan.
Ano, iwan ko muna.
Apo, sir. Sige. Sir, ang gagawin natin dito, dikit po tsaka tahi.
Opo, magkano po?
Tapos nakatago lang ang tahi na to, sir, para maganda po tignan, malinis pa rin. two hundred, sir, ang dalawa.
Sige, Kuya. Hmm?
two hundred, dalawa po.
two hundred isa? Sige.
Dalawa na po ito.
Ay, dalawa, two hundred. Sige. Babalikan ko na lang mamaya, Kuya, no?
Opo.
Sige.
Bago mag isang oras, sir, ako na.
Uh, sige po. Uh, papalinis lang muna ako.
Bali, sir, gaganda natin yung trabaho niya para linisan po natin.
<laughs> Opo. Anong street ba to, Kuya? Para may twenty-second place, para may promote natin tong one mo.
twenty-second place, sir. Place po.
Dito sa twenty-second place, matatagpuan.
Kasi, sir, sa kabila po. Sa kabila, sir, sa kabila, twenty-second Street. Ito po, twenty-second place.
Uh, ay, twenty-second place pala dito. Oh, sorry, sorry.
Kaya, sir, pagka may mga sasakyan dito, sir, bawal po pumasok one way.
<laughs> um, yo. <laughs> Oh, malapit sa City Hall dito.
Opo, yan.
Anong pangalan mo, Kuya?
Ruel po.
Ruel.
Paigal, sir.
Opo. Sige, Kuya, babalikan ko mamaya.
Yes, sir.
Sige po. Naglalakad lang ako dito, papunta ulit sa isang pupuntahan ko. Yon, diyan tayo pupunta sa Petra and Pepita. Andyan kasi yung kwan, magaling na maglinis na kwan, suki. So, andito na nga tayo. Yon, yung magaling na maglinis si Ate Sally. Yan. Kahit maraming kwan yan, nililinisan, hinihintay ko talaga kasi magaling maglinis yan.
So ayan, ako na ang kwan, nakasalang dyan. Malaki itong pwesto nila na to, tatlong section. May haircut section, rebond section, and ito, pedicure and manicure section. And ayan, tapos na dyan. Lumabas na ako. Pupunta na natin yung mga gamit na pinaayos. Okay na kuya? Kunin ko na, Nay.
Pagkatapos kong makuha ang mga gamit, groceries muna tayo dito sa Vercons.
At dahil nakakaramdam na ako ng gutom, take out na lang ako dito sa Chowking. Kasi medyo hapon na yan. Pagkatapos kong kumain, eto, pumunta ulit ako sa gym para magpapawis naman. Yan, sisimula na ako dyan. Medyo mabigat yan para sa akin kasi one hundred pounds yung dalawang plates and then dagdag mo pa yung bar na yan, twenty-five pounds. Kaya tatlong reps lang ako dito. Pero okay na yun kasi heavy naman yan eh. Pagkatapos ng gym, eto, manonood tayo ng basketball game two championship between Barangay Kalaklan and Barangay Santa Rita. Mamalengke, yan ang last na ginawa ko nung day off ko. So maraming salamat po sa panonood. Mag-ingat po tayo.